Hello guys! Good morning! Yan, humangin na. <laughs> Bakit tinatawa, Rick? Ayan guys, lumakas ang ulan at humangin na guys. Oh my gosh.
Oh my God, mama.
Oh my gosh. Humangin na. Humangin na guys. Nako, makauwi kami nito ngayon.
Mama, iayos mo na akong salad sa tara. Ma, iayos ko to.
Ha? Tama na yan.
Hindi.
Ano? Tama na yan.
Iayos ko.
Huwag mong alisin nga. Iganin mo na yung plastic, oh. Tama na yan. Okay lang yan kung mabasa yan. Hello everyone. Sobrang lamig guys. Puti pa si Pedrick, mainit daw siya kasi naka naka ano siya guys, naka-jacket. Naka-jacket naman tong batang ito guys.
Lalaro ako dito.
Ayan na guys, ihanda natin ang payong at kapote. Ihanda natin guys ang ating payong at kapote.
Mama, ang dami tubig pa, oh.
Hayaan mo na. Paano lang din yan mawawala mamaya, mamaya. Bibingka sir, parang bigas.
Gawin ko nga itong laruan.
Bibingka. Kapag yan ah, hulog yan ah. Yun guys, so ang lamig ng panahon ngayon. Tapos may hangin pa. Bibingka madam, parang bigas. Ay palaman buko and cheese. Oh. Bibingka, parang bigas.